Walang hiya yung bagyo kagabi na yun ah. Ito, oh, pinatumba lahat ng saging dito sa baba oh. Oh, ayan oh. Ang dami. Ayan. Walang hiya, malakas-lakas din pala yun. Ang daming saging na pinadapa oh. Ayun pa oh, sa baba. Alang Diyo talagang bagyo na yun. Dito dumaan ang bagyo sa baba. Ayan oh, sayang naman yung saging oh. Ako po. Ang dami niya sinayang, ang dami niya yung tinumba. Pati ba naman yung nyog oh, binuwal niya oh. Ayan oh, binuwal niya oh, tinan mo yung ugat. Ayan oh. Malakas-lakas yung bagyo na yun ah. Ah, open pala dito. Kaya dito sa dumaan, dito dumaan yung bagyo oh. Ayun guys, oh, yung karagatan oh. Ayan oh. Yan. Guys. Sana kaya yung bagyo na yun. Ayan oh, napakalalim yan guys, na bangin. Ayan, pag gumulong ako dyan, sigurado. May paglalagyan ako. Ayan guys. Ang ganda ng tanawin, no? Paligiran ng mga bundok tong lugar na to. Yung Santo Niño, Sitio Santo Niño, Barang Barangay Tigbao. Ayan. Grabe yung bagyo na yun. Ayan, oh. Pinatumba niya mga nyug, oh. Oh, nyug yan, oh. Alang niya, pinatagilid niya. Malakas-lakas din pala. Hangin. Malakas kasi ang hangin, guys, eh. Ayan, oh. Nabuwal, oh. Ayan yun, yun. Sa kabila pa, sa unahan. Ayan, oh. Nyug yan. Oh, meron mo tatlong nyug. Hindi lang tatlo. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na nyug ang pinataob ng bagyo. Ayan, oh. Nabuwal, oh. Sa lupa. Ito guys, oh. Nabuwal niya, oh. Yung nyug, oh. Oh, nabuwal niya. Yan, nyug yan. Buhay pa yan, oh. Oh. Yan. May pa isa. Ayan, nabuwal niya rin, oh. Oh, ayan. Buhay. Ayan. Ayan pa. Ayan pa yung isa. Nag-incline. Tumagilid lahat. Ayan pa yung isa, oh. Alang niya talagang bagyo na yun. Malakas din.
Oo. Nandito ba naman eh. Yan. Ito yung papaya ko oh. Pati ba naman to, dinali niya pa oh. Dahil pa naman bunga, sayang. O ayan guys, ito yung tinamasa ng bagyo kagabi. O, shout out sa inyo. Mag-ingat-ingat na lang.